Ilaglag, ihulog.
Oo, pwede. Pwede.
Tapos,
Oh.
Nakabidyo yan, no?
tapos, ah,
Ay, kahit i-video pa niya yan.
ano, ano daw, eh, pwede daw ilaglag.
Ilaglag yung B R.
<laughs> Ay, B R mo.
B R ko, B R ko?
Oh.
Okay, fine.
<laughs>
Oh.
No, si Chris.
Friend ko ba yun? Ay, si Chris.
Si Chris.
Oh, wala akong damay dyan.
May, may big bike na yan eh. <laughs>
Pero kung sabihin mo na, no, B B R ako ng iba, hindi na.
Oo, nandiyan- may B R ka naman, di ba? <laughs> May fixed B R ka naman eh.
O, yung mga taga-Masagana dyan.
Mali, maliban lang kung pwede mo ihulog. <laughs> Pwede eh.
Siya ba?
Gawin mo yung dalawang B R mo.
Harap likod mo.
Oo.
Kasi sa akin, oo, oh, simula sa pool, hindi naman ako nag-B R na eh.
Oo, sa bagay eh.
Oo.
May B R ka naman talaga eh.
Eh, siyempre, asawa ko B R ko eh.
Oo. Okay lang sana kung wala kang, ano, wala diyan kasama, asawa mo, no? Kung sino.
Hindi ko naman sabihin asawa ko eh.
Oh.
Kabit.
Hindi naman sila kasal.
Oh.
Ah, oo, pwede pala.
Pero, kahit kabit yun,
Ah, tinuturing pa rin natin ang asawa.
natural yun.
Oo, siyempre. Kasi may anak kayo eh, di ba?
Number one yun.
Kahit hindi kayo kasal, tinuturing pa rin ng asawa yon. Pag may anak kayo, pero pag walang anak kayo,
Hindi, sa akin naman, wala naman ako. Isa lang ng mga anak ko sa kanya eh.
ah, isa, isa lang ba anak niyo?
Isa lang.
Si Mara lang.
Ah, mara lang yung may anak na?
Oo.
Yung may anak na? Ah, isa lang pala anak niyo doon.
Isa lang anak ko sa kanya.
Oh.
Ngayon, siyempre, may apo na ako. Bakit?
Marami ng apo yan, si Danny.
Ah, maghanap ako ng iba. Eh, number one na siya.
<laughs>
Oh.
Eh, yung ano, yung original.
Pero, pero original. Sino original?
Ang original, hindi ko pinapangarap yun.
Ah,
Kahit naka-video yan, tatlo na sila.
hmm.
Una, pangalawa, pangatlo. Pangatlo, number one yun.
Si Aita, si Lola, si P.
Si Aida at si Lorna at sa Chapi.
Ano yan? Documentary?
Di komentary to. Di komentary.
Pero, sa akin, ang ano pa rin, number one, wala na.
Walang buhay ni...
Number two, yun ang kinakasama ko.
Oh,
Yung tunay, wala na.
wala na. Patay na.
Hindi na patay.
Widow. Widow. Widow.
Ah, widow, widow na, widow.
Nandiyan pa rin. Kaso nga lang, nandiyan pa rin yung anak ko sa kanya na lima.
Ah, nakalima kayo nun.
Oh, sa tunay.
Oh, sa tunay.
Sa tunay mo. Ah,
Pero sa una, isa. Pangalawa, isa. Yun lang yun.
Pangatlo, lima.
pangatlo.
Lima.
Limang pangatlo.
Hmm.
Yung una, lima.
Hindi. Una, isa.
Pangalawa isa,
Pangalawa, isa.
Oh.
pangatlo, lima.
Pangatlo, lima.
Wala na.
Yun ang tunay mo.
No.
Yung pangatlo.
No.
Oo.
Sa una, hindi ginanahan. Isa lang.
Ha?
Sa una, hindi ginanahan. Isa lang. Pangalawa, hindi pa rin.
Hindi ba rin? <laughs>
Kahit siguro, mabasa niya yan.
Sa tatlo, ayun, ginanahan. <laughs>
Kahit mabasa niya yan. Wala akong pakialam dun. Una, pangalawa, pangatlo. Ang importante, pangatlo.
Oh.
Nandun ang tunay.
Ano ba tayo? Mag three five tayo eh.
Ay, oo. Yun ang tunay mo, pangatlo.
Pangatlo.
Ah, yun pala ang tunay mo, pangatlo.
Ngayon yung pinakasalan niya.
Tapos ngayon, pang ilan yung
Yung pangalawa yun.
Pangalawa.
ah, pangalawa?
Yung kinakasama mo yan, pangalawa.
Oh. Yung si ano, yung, yung taga dyan, dati. Pang ilan pala yun?
Ay, si Joy.
Oh.
Pang-apat.
Ah?
Ah, wala something.
Wala yun.
Wala something.
Wala yun.
Ah?
Wala yun.
Walang bunga yun, walang bunga.
Ah, wala yun.
Hindi na munga.
Ah?
one, two, three, six, nine.
three five.
<laughs>
Wala yun. Si Joy.
Oh.
Pero muntik lang.
Wala naman kaming ano, anak doon.
Oh, bagay, hindi na.
Hindi nga namunga, ano ka ba?
Nagbunga pero nalaglag.
May anak-anakan lang. Mga anak ni Joy.
Anak-anakan lang.
Hindi nga kasi pinanla eh.
<laughs> Ano na?
Nalaglag daw sa hagdanan.
Ano na? <laughs>
Wala.
Kaya nakunan.
Wala, wala daw, wala.
Wala.
Ah, pero, pero nabuntis yan.
Hindi.
Ah, hindi pala nabuntis. Ah,
Paano mo dislike it yun?
ah, daigit pala. Tsaka may edad na din eh, no?
Hindi sa sabi mo may edad.
fifty nga, nagkakaanak
Hindi kasi,
Alam mo, kahit seventy o sixty o seventy, kung hindi like it,
pa.
hindi, okay lang sa mga, yung may, ang babae may limit.
walang limit yan. Huwag lang may like it.
May limit. Hindi may limit yung babae. Hanggang forty-five lang yan sila.
Ay, maniwala ka sa akin.
fifty.
Ha?
fifty.
fifty?
forty, fifty, sixty, basta wa-, wag lang like it, like it.
Pero lalaki wala yan.
Lalaki kasi kahit ano, edad ng seventy, nakakaanak pa
Kahit umabot pa ng
Kahit eighty eh.
eh.
eighty yan eh.
Kahit eighty eh.
Hmm.
Kahit eighty nagkakaanak.
Wag lang like, like it.
Oo, nakakaanak pa.
Kasi ang like it, sinabing like it, kahit anong gawin mo, kahit gabi-gabi, kahit araw-araw, wala.
Nakaigit. Wala. Hindi talaga maano kasi like it.
Like it na yun.
Like it?
Hmm.
Like it. <laughs> I like it.
Like it.
<laughs> I like it. <laughs>
Like it na. Yung bang tawag nito, yung
Uh,
Parang tinahi na.
Ano?
Tahi na ba?
Oo, ano? Sa lalaki pa, ano?
Kapon.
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 <laughs> Sa lalaki pa, kapon.
Mm. Yun. Kahit ano gawin mo dyan na ano, hindi ka na, <laughs> hindi mo na masabi na magkaka-anak ka pa, magkaka-apo ka pa, ganun. Wala na yun.
Parang mahaba yung statistics dito.
Pero kung tutusin, sa akin,
Mahaba yung si Joy.
si Joy, okay siya. Kaso nga lang,
Para sa akin, para sa kanya daw si Joy daw magaling.
Oo.
ang inayawan ko lang, mapanakit sa anak.
Ah, gano'n. Ah.
Yun lang. Mapanakit sa anak.
Yung anak mo, sinaktan?
Hindi, anak ni Joy.
Anak ni Joy.
Ah, yung mga anak niya? Ah. Ah, siyempre, parang tinuturing mo na din yung mga anak nila, eh, ba?
Eh, siyempre, ikaw ba, yung babae, pagkasamaan mo, may anak yun.
Hmm.
Anong gagawin mo?
Siyempre, mahalin mo na din yung mga anak.
Oh, malay, mahalin mo yung anak niya.
Kaya, oo.
Anong gagawin mo? Kung makikita mo na sinasaktan, harap-harapan sa'yo.
Sinasaktan. Bagay.
Oh.
Mapanakit siya si Joy.
Ha?
Mapanakit.
Panakit sa mga anak, eh, no? Kaya parang yung mga anak niya umiiwas sa kanya, eh.
Kaya sabi ko nga sa kanya,
Tignan mo yung dalawang babae niya may anak na.
nagsama tayo, nagsama tayo, huwag mong ipakita sa akin na sinasaktan mo yung anak mo kasi tinanggap ko yan para anak ko na.
Dalawang anak ni Joy may anak na. Ay, may asawa na.
Hmm. Tama, siyempre.
Pakikita mo sa akin, ampasin mo kung ano madampot mo. Oh. Kaya kung ano man sabihin niya na
<coughs> Shit.
mali ako o mali siya, bahala siya kung anong isipin niya.
Bagay.
Uy, mas ganda.
Hindi tayo, no? Hindi na ubos pagkain, no? Bigay mo ito, no?
Wala naman naman eh.
Hmm?
Bigay mo ito, no?
Alin?
Ano ito, labas?
Thank you guys, thank you, thank you. Maraming salamat.
Nice.